Eto, Anjo, napaka-memorable talaga ng unang coverage mo sa Traslasyon dahil isa ka sa 6.5 million na sumama dyan, sumubok na makalapit sa andas ng mahal na Poong Nazareno.
Oo.
Kinaya, brother. Napanood ko lang dati ito, Igat. Kahapon, naroon na ako mismo. At mas nakakagaan pa ng loob kasi
Hmm.
Doon nga, doon nga, doon nga, doon nga, tumingin.
may deboto tayong napagbigyan ng kahilingan.
Anong kahilingan ng
Ayun.
Meron po siyang karamdaman, hindi niya na kaya mismong ipunas yung
deboto?
Oo, mhm.
bimpo niya dun sa Nazareno.
O ihagis sa ihos, oo.
So, ihagis para mapapunas. So, tayo na lang po yung, ayun yung naging mission ko kahapon.
So ikaw,
Hmm.
Nasaan siya, yung deboto na yan, habang nangyari?
Kasama mo siya?
Naka-wheelchair po siya eh.
Pero nasa Quiapo pa rin siya.
Nasa gilid lang po siya.
Hmm.
Nasa gilid siya
Opo.
So, gaano kalayo yung
sa Quiapo.
Paghagis mo.
oo, paghagis o pagpunta mo dun?
Bro, so, mama, mapanood mo kasi nasa likuran na ako mismo noon.
nasa likuran.
Ito, aking karana.
Pero, Anjo, nag-try ka ba? Kasi nakita mo may mga umaakyat din talaga, nag-try ka?
Opo. Nag-try ako, Mami Sue. Pero ang sabi sa akin ng mga deboto doon, masyado daw mabigat tsaka malaki, kaya hindi na ako mahagis.
Mahirap, mahirap, mahirap.
Opo. <laughs> Opo.
Pag nag-try siya, baka manatili na siya ron.
Oo, bakit hindi na ako makababa?
Siya na yung inikot. Pero eto, anong reaksyon ni nanay nung inabot mo na, abangan, ay, kwento mo na.
Oo. Mm.
Ito,
Nako!
Exciting.
mga kapuso, aking karanasan sa pagsama sa traslasyon, panoorin po natin. Ito po.
O babalik pa kami sa
Libo-libong tao na pinagbubuklod ng pananampalataya. Ganito ko tingnan ang traslasyon ng mahal na Poong Nazareno. Kaya naman sa pagpunta ko sa pagdiriwang nito, magkahalong kaba at saya ang aking naramdaman. Dahil isang pambihirang pagkakataon ang makasama ang mga debotong iisa lamang ang layunin, ang makalapit at mahawakan ang Poong Nazareno. Magandang umaga mga puso, sa oras na to, andito tayo sa likuran ng traslasyon. No? Tatry natin na makapunta at maipahid yung mga payo. Kanya-kanyang intensyon ng mga debotong pumupunta rito, umaasang matutupad ang kahilingan. May para sa sarili, para sa pamilya, para sa anak, at kung sino mang mahal sa buhay. At para sa akin, ang pagpahid ko ng bimpo sa Poong Nazareno para sa isang nanay na aking nakilala, si Nanay Gloria Caudelia.
Ako po si Violeta Caudilla. At ito po ang aking mami, si Gloria Caudilla. 81 years old. Na-stroke siya dahil daw po sa kolesterol. Marami daw siyang na ano na, na ba yun, napatunayan. Dahil po sa mga kapatid po namin na nag-exam, lahat po nakapasa dahil po sa pag didiboto po niya kay Nazareno. Mabigyan lang po siya ng, kahit hindi na po siya makalakad, na mabigyan pa po ng mahabang buhay, malakas na pangangatawan. Hinihiling po namin na matulungan pa po kami na mapahid po ang tawag po na ito sa Poong Jesus Nazareno.
Sa oras na ito, nakikita natin sa harapan natin itong Poong Nazareno. Susubukan natin na maipahid itong mga bimpong dala ko kasama ng iba't ibang deboto dito. Habang lumalakad ako palapit sa Poong Nazareno, nararamdaman ko ang sikip at hirap ng daan patungong andas. Pero lumakas ang aking loob sa tulong ng mga deboto sa aking paligid. At sa wakas, nagawa ko rin ang aking misyon, ang maipahid ang bimpo sa Nazareno.
Naipunas! Mga kapuso, success! Naipunas natin. Nakita nyo naman ang hirap at dedikasyon ng bawat deboto para sa araw ng Traslasyon dito sa karwahe ng itim na Poong Nazareno. Makita nyo, paghihirap nila, ang pagtutulungan, pero syempre, namumuhay at naghahari ang pagmamahal nila para sa Poong na itim Nazareno. Ito lang yan, Traslasyon.
Ngayong nagawa ko na ang aking misyon, ibibigay ko na ito kay Nanay Gloria.
Nanay, magandang umaga po. Magandang umaga po. Nanay, ito para po sa inyo, Nanay. Naipunas ko po yan sa itim Nazareno. At Happy New Year po. Maraming salamat po, Nanay. God bless you.
Gaya ng daan patungong andas, marami ring balakid sa daan patungo sa Diyos. At lahat ito ay malalampasan sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa at matibay na pananampalataya.
Yay, nice one!
<laughs> Para maiyak pa ako.
Yay! Maiyak ka, maiyak ka.
No, hindi, di ba tayo naman minsan kailangan eh, kung ano yung makapagpapasaya ka ng kapwa mo.
Mm.
So sa karanasan mong yan, Anjo, ano yung natutunan mong aral sa pagsama sa traslasyon?
Tama. Sobrang na mahalaga ang pananampalataya. Kahit anumang paraan yan, Sir Igan. Hindi man sa gantong paraan, hindi man sa pinakamalaki, kahit pinakamaliit, mahalaga po ang pananampalataya.
Mm.
At saka sobrang sarap ng naging mission ko, gawa nga ng nakapagbigay tayo ng kasiyahan at natupad natin yung pangarap ni nanay na hindi na kaya gawin yung makapagpunas ng bimpo, magawa yung ginagawa niya dati para sa Poong Itim na Nazareno.
Mm. Mm.
Kaya sobrang sarap sa puso, nakakataba po.
Ayan. God bless you, iho.
Mm. Yeah.
Salamat po.
Pero ika nga, first of many pa lang yan. Meron tayong ano, ha, piyesta ng Tondo. Abangan mo yun.
Ayan na, babalik tayo dun.
Ah! Meron pang Chinese New Year.
Piyesta ng Tondo.
Meron.
Chinese New Year. Oo.
<laughs>
Lahat na ng fiesta.
Ipapasok ka namin sa Dragon.
Pwede ka daw sa Chinese New Year, puro pagkain yun.
<laughs> Ay,
Nako naman.
Sa Binondo.
salamat, salamat.
<laughs>
At yun ang pinakamensahe natin, no?
Oo.
Paano yung kapwa natin eh, maserbisyuhan, matulungan natin.
Tama, matulungan. Opo.
Napasaya.
Pagkakawang gawa at pagmimisyon.
Salamat, salamat. Mission accomplished.